So depende sa kung paano natin gagamitin yung ating mga spiritual na mata or third eye. Katulad lang din sa pwede natin gamitin sa mabuti o masamang paraan ang ating mga pisikal na mata, ay pwede rin natin gamitin sa mabuti or sa masama ang ating spiritual na mata. Pwedeng gamitin ito ng mangkukulam para makita niya kung saan yung target niya. Or pwede rin ito gamitin ng isang manggagamot para nga malaman niya kung ano ang sakit ng isang tao. Pwede rin malaman kung ano ang hinaharap para sa isang tao para makaingat siya. Or pwede rin malaman kung saan pupunta yung isang tao para saktan siya or patayin siya. So depende sa kung paano natin gagamitin yung ating mga spiritual na mata or third eye. Kaya nga sinasabi sa Matthew chapter 6 verse 22 to 23 ay kapag puno ka ng liwanag sa mata mo, ay puno ng liwanag ang katawan mo. Kung puno ka ng kadiliman sa mata mo, ay puno ng kadiliman ang katawan mo at dakila ang kadilimang yan.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healer School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healer School. Salamat po at God bless.